Hello guys, welcome back to my channel. It's me, your Bessie. For today's video guys, ayan. Number 2 na dito sa Ilocos Norte, si Bagyong Kristine. Ayan, sabi nila napakalakas daw ito at hindi ko alam kung ano kasi pahinto-hinto kasi ang ulan pero minsan yung hangin ay pabugso-bugso guys. Ayan. Baka ewan natin, baka mamayang gabi ay magkakaroon ng ulan, hangin. Ayan, hindi na naman tayo makakatulog nito kasi pag gabi hindi ako nakakatulog pag mahangin siya at saka malakas ang ulan guys. Ayan. Ayan guys, oh, napakalakas ang ano, yung ulap. Oh. Ang itim sa kalangitan guys. Napakaitim nito oh. Malakas na hangin. Pero pag may ulan nito, sobrang lakas na nito guys. Ay pag mayroon siyang ulan. Malakas ito kasi napakalakas yung mga hangin. Ayan guys, ang aming dinadaanan ngayon ay lubak-lubak. Maputik guys kasi ayan. Ito ay daanan ng tubig guys, daanan ng tubig. Ayan guys, tignan natin itong halaman ko. Ay, may uod. May uod. So, ang laki ng uod, oh. Ang laki ng uod, guys. Inubos na niya yung dahon ng aking halaman. Ayan, punta tayo sa may kalsada. Sa may kalsada. Oh.
Paspasan mo na.
Ang hangin, guys, mahangin. Napakalakas ng hangin. Dito na tayo. May nagmamarites. May mga marites the others. Ayan, si Choco, kawawa siya kasi yung
Patay na.
Body niya, yung friend niya na si, ano, kinagat yung tenga niya. Ayan. Kawawa si Choco. Sana walang malakas na hangin at ulan nga mamayang gabi kasi nakakatakot. Nakakatakot ang ulan. Ninenerbyos ako guys. Saka yung bubong namin tumutulo pag malakas ang ulan. Sana nga walang malakas na ulan at hangin guys. Ayan guys, thank you for watching.